Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Kahit ang isang tao na ginagamit ng banal na espiritu ay hindi maaaring kumatawan sa Diyos mismo. At hindi lamang hindi maaaring kumatawan ang taong ito sa Diyos, hindi rin maaaring direktang kumatawan ang kanyang gawain sa Diyos. Ibig sabihin niya, hindi maaaring direktang ilagay sa loob ng pamamahala ng Diyos ang karanasan ng tao, at hindi ito maaaring kumatawan sa pamamahala ng Diyos. Ang lahat ng gawain na ginagawa ng Diyos mismo ay ang gawaing ninanais niya na gawin sa kanyang sariling plano ng pamamahala at may kaugnayan sa dakilang pamamahala. Ang gawain na ginagawa ng tao ay binubuo ng pagtustos ng kanilang individual na karanasan. Binubuo ito ng pagkakasumpong ng isang bagong landas ng karanasan na higit sa nilakaran niyaong mga nauna sa kanila at ng paggabay sa kanilang mga kapatid sa ilalim ng patnubay ng banal na Espiritu. Ang itinutustos ng mga taong ito ay ang kanilang individual na karanasan o mga espiritual na kasulatan ng mga espiritual na tao. Kahit na sila ay ginagamit ng banal na Espiritu, ang gawain ng gayong mga tao ay walang kinalaman sa dakilang gawain ng pamamahala na nasa 6,000 taong plano. Ibinangon lamang sila ng banal na Espiritu sa iba't ibang panahon upang ihantong ang mga tao sa agos ng banal na Espiritu hanggang sa magwakas ang mga tungkuling kaya nilang gampanan o dumating sa katapusan ang kanilang buhay. Ang gawaing ginagawa nila ay para lamang ihanda ang naaangkop na daan para sa Diyos mismo o upang ipagpatuloy ang isang aspeto ng pamamahala ng Diyos mismo sa lupa.
Sa sarili nila, hindi kayang gawin ng mga taong ito ang mas dakilang gawain ng kanyang pamamahala, at hindi sila makakapagbukas ng mga bagong daan palabas, lalo na ang tapusin nino man sa kanila ang lahat ng gawain ng Diyos mula sa naunang kapanahunan. Sa makatuwid, ang gawaing kanilang ginagawa ay kumakatawan lamang sa isang nilalang na gumaganap ng kanyang tungkulin at hindi maaaring kumatawan sa Diyos mismo na gumaganap ng kanyang ministeryo. Ito ay dahil ang gawaing kanilang ginagawa ay hindi tulad niyaong ginagawa ng Diyos mismo. Hindi maaaring gawin ng tao bilang kahalili ng Diyos ang gawain ng paghahatid ng isang bagong kapanahunan. Hindi ito maaaring gawin ng sino paman bukod sa Diyos mismo. Ang lahat ng gawain na ginagawa ng tao ay pagganap ng kanyang tungkulin bilang isang nilalang, at ito ay ginagawa kapag naaantig o naliliwanagan siya ng banal na espiritu. Ang patnubay na ibinibigay ng mga taong ito ay ganap na binubuo ng pagpapakita sa tao ng landas ng pagsasagawa sa pang-araw-araw na buhay at kung paano dapat kumilos ang tao na katugma sa kalooban ng Diyos. Hindi kinapapalooban ang gawain ng tao ng pamamahala ng Diyos at hindi rin ito kumakatawan sa gawain ng Espiritu. Bilang halimbawa, ang gawain nina Witness Lee at Watchman Nee ay ang manguna sa daan. Maging bago man o luma ang daan, ang gawain ay nakabase sa prinsipyo na nananatiling nakapaloob sa Biblia. Kung ito man ay para buhayin muli ang lokal na iglesia o magtayo ng lokal na iglesia, ang kanilang gawain ay ang magtatag ng mga iglesia. Ipinagpatuloy ng gawaing kanilang ginawa ang gawain na hindi natapos ni Jesus at ng kanyang mga apostol o hindi pa lalong pinaunlad sa kapanahunan ng biyaya.
Ang kanilang ginawa sa kanilang gawain ay ang buhaying muli ang hiniling ni Jesus sa kanyang gawain sa mga salinlahi pagkatapos niya. Kagaya ng pagpapanatiling nakatalukbong ang kanilang mga ulo, pagbautismo, pagpipira-piraso ng tinapay, o pag-inom ng alak. Maaaring sabihin na ang kanilang gawain ay ang manatili lamang sa Biblia at maghanap ng mga landas na nakapaloob lamang sa Biblia. Wala silang ginawang bagong pagsulong sa anumang paraan. Sa makatuwid, makikita sa kanilang gawain ang pagkatuklas lamang ng mga bagong landas na nakapaloob sa Biblia. Gayon din ang mas mahusay at mas makatotohanang mga pagsasagawa. Ngunit hindi makikita sa kanilang gawain ang kasalukuyang kalooban ng Diyos. Lalong hindi makikita ang bagong gawain na balak gawin ng Diyos sa mga huling araw. Ito ay dahil sa ang landas na kanilang nilakaran ay luma pa rin. Walang pagpapanibago at walang pagsulong. Nagpatuloy silang kumapit sa katotohanan ng pagkakapako sa krus ni Jesus, sa pagsasagawa ng paghingi sa mga tao na magsisi at ikumpisal ang kanilang mga kasalanan. Sa mga kasabihan na siya na nagtitiis hanggang sa wakas ay maliligtas, at na ang lalaki ang pinuno ng babae, at dapat pasakop ang babae sa kanyang asawa, at lalo na sa tradisyonal na pagkaintindi na hindi pwedeng mangaral ang mga kapatid na babae, kundi sumunod lamang. Kung ang gayong paraan ng pamumuno ay nagpatuloy, hindi sana kailanman nagawa ng banal na espiritu na magsakatuparan ng bagong gawain. Mapalaya ang mga tao mula sa doktrina o pangunahan ang mga tao tungo sa isang kinasasaklawan ng kalayaan at kagandahan.
Sa makatuwid, ang yugtong ito ng gawain na binabago ang kapanahunan ay dapat na gawin at bigkasin ng Diyos mismo. Kung hindi, walang sino mang tao ang makakagawa bilang kahalili niya. Hanggang sa kasalukuyan, ang lahat ng gawain ng banal na Espiritu sa labas ng daloy na ito ay huminto, at yaong mga ginamit ng banal na Espiritu ay nawalan ng direksyon. Sa makatuwid, dahil ang gawain ng mga tao na ginamit ng banal na Espiritu ay hindi tulad ng gawain na ginagawa ng Diyos mismo. Ang kanilang mga pagkakakilanlan at ang kanilang kinakatawan ay naiiba rin. Ito ay dahil naiiba ang gawain na balak gawin ng banal na Espiritu. At dahil doon ay binibigyan ng magkakaibang pagkakakilanlan at katayuan ang mga gumagawa. Maaari ding gawin ng mga taong ginagamit ng banal na Espiritu ang ilang bagong gawain, at maaari din nilang alisin ang ilang gawain na ginawa sa naunang kapanahunan. Ngunit hindi maaaring ipahayag ng kanilang gawain ang disposisyon at kalooban ng Diyos sa bagong kapanahunan. Gumagawa lamang sila upang alisin ang gawain ng naunang kapanahunan, hindi upang gawin ang bagong gawain para direktang kumatawan sa disposisyon ng Diyos mismo. Kaya, kahit gaano karaming makalumang pagsasagawa ang kanilang buwagin o bagong pagsasagawa ang kanilang ipakilala, kumakatawan pa rin sila sa tao at mga nilalang. Gayunman, kapag ang Diyos mismo ang nagsasakatuparan ng gawain, hindi niya lantarang idinedeklara ang pagbuwag ng mga pagsasagawa ng lumang kapanahunan o direktang idinedeklara ang pagsisimula ng isang bagong kapanahunan.
Direkta siya at walang paligoy-ligoy sa kanyang gawain. Tahasan siya sa pagganap ng binabalak niyang gawin. Iyon ay, direkta siyang nagpapahayag ng gawaing pinasimulan niya. Direktang ginagawa ang kanyang gawain ayon sa orihinal na layunin. Ipinahahayag kung ano siya at ang kanyang disposisyon. Sa tingin ng tao, ang kanyang disposisyon at gayon din ang kanyang gawain ay hindi tulad niyaong sa mga nakaraang kapanahunan. Subalit, mula sa pananaw ng Diyos mismo, pagpapatuloy lamang ito at karagdagang pag-unlad ng kaniyang gawain. Kapag gumagawa ang Diyos mismo, ipinahahayag niya ang kaniyang salita at direktang naghahatid ng bagong gawain. Sa kabaligtaran, kapag gumagawa ang tao, ito ay sa pamamagitan ng masusing pagtalakay at pag-aaral, o ito ay ang pagpapaunlad ng kaalaman at pagbubuo ng sistema ng pagsasagawa na itinayo sa saligan ng gawain ng iba. Ibig sabihin, ang diwa ng gawaing ginagawa ng tao ay ang sundin ang itinatag na sistema at lumakad sa mga dating landas gamit ang mga bagong sapatos. Ito ay nangangahulugan na kahit na ang landas na nilakaran ng mga tao na ginamit ng banal na espiritu ay itinayo roon sa binuksan ng Diyos mismo. Kaya matapos ang lahat, ang tao ay tao pa rin at ang Diyos ay Diyos.